Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Eto, samahan po ninyo akong maglakad patungo sa aking pinagtatrabahuan. Hindi ako kagad nakagising. Ay nako, nakalimutan kong inalarm ang aking cellphone. <laughs> Hindi tayo nakapag-almusal. <laughs> Kapag tinanghali ako ng gising ng ganito, siguro napagod lang ako kagabi at anong oras na lang ako nakatulog. Alas 12 na lang ako nakadating ng bahay. O kakain pa ako ng isang oras. Anong oras na lang ako matutulog, di ba? Shout out nga pala doon sa nag-comment ng aking vlog ko kahapon na ang aking pinakagwapong pinsan ko na si Cousin Ray. Turuan ko daw siyang mag-vlog. Bueno, unang gagawin mo muna ay yung pag-aralan mo kung paano haharap sa camera na hindi nagsasalita. Madali lang yan, pinsan. Ang gagawin mo, mag-video ka na hindi nagsasalita. Ayan, oh. Parang ganun lang. Oh. At dapat alisin mo yung hiya mo, ano? Hindi malikot ang iyong kamay sa pagkuha ng iyong video. At yung ibang technique sa susunod ulit ng aking vlog. At sanay mo muna ang iyong sarili sa pagkuha ng mga video. Yun muna ang ipopokus mo at nang sa ganon matutunan mo kung paano talaga ang pagkuha ng video. Pagdating ko sa aking pinagtatrabahuan, bibigyan ko kayo ng konting update kung ano na ang ginawa namin kagabi. Late na late na talaga ako, guys. Ngayon ay Huwebes, huling araw ng linggo dito. Kumbaga sa atin ay Sabado. At bukas makakapag day off na naman kami ng kalahating araw. Para mahaba-haba ang day off namin bukas. O, di ba? Alas 8 pa lang ng gabi ang pasukan namin sa trabaho. Dito na ako sa aking pinagtatrabahuan at dito na rin ako magtitik ng aking almusal. Ang masabi mo sa akin, na late ako? Ha?
Late.
<laughs> Hindi nag-alam yung aking phone. Bago muna kami mag-umpisa sa aming trabaho, kami muna ay mag-aalmusal ng aking kasama. <laughs> Inaya ko talaga siya kasi talaga gutom ako. Kaya kailangan talaga na mag-almusal. Konting update yung ginawa namin kagabi. Medyo magulo pa yung aking pwesto. Ganito naman talaga kapag season ng garangao, makalat. Isa sa mga naisample ko yan kagabi. Di ba nakita niyo ito doon sa aking video? Yung ginawa ko ng short video. Ito rin yung isang sinampulan ko pa kagabi. Buksan natin. Yan ang laman niya sa loob. Yung isang kulay at ibang design. Buksan natin.
Ganyan ang ginawa ko lang. Sinimplihan ko lang siya. May bagong chocolate kami nang dumating kagabi, oh. Famous daw to. At manyaman daw, sabi ng aking amo, pinagmamalaki niya. Bueno. Huh. Matikman ito nga mamaya. Oh, mag-almusal muna tayo. Nagtimpla yung kasama ko ng kape. Dahil alam niya na late ako. <laughs> Linibre niya ako ng cheese croissant. Wow. <laughs> Salamat sa libre. Yes guys, eto pauwi na kami ng bahay. Tapos na ang aming second shift duty. Ayan si Lil. <laughs> Kala mo parang pagod ano. <laughs> Bago muna uuwi ng bahay, dadaan muna dito sa grocery para bibili ako ng mailuluto para sa aking pananghalian. Ang hirap guys! Woo! Grabe na ito oh. Eto, kagagaling ko lang ng grocery at nakapamili na tayo ng ating lulutuin para sa ating pananghalian. Guys, hanggang dito muna aking vlog ko for today. At sana nasiyahan po kayo sa kapapanood nito. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati. At enjoy lang. Bye!